Marami-rami na ulit tayo nakikita na ayun, di ba? Oo. Di ba? Na dumadaan dyan at sinasamantala na ulit dyan. Kasi nga alam nila na wala na ulit nagbabantay dyan. Alam na nilang walang bantay eh. Oh, ayan si kuya. Oh, pumiglas na. Ayun na. <laughs> Oh, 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 mga pula, kulay blue. Oh. <laughs> Oh. <coughs> Yo, good morning. Dito tayo sa EDSA Cubao. Papunta tayo ng ilalim. So, na-miss ko kasi dumaan dito eh. So, dati, nung ano pa to, sikat na sikat pa sa mga balita, sa TV. So, lagi may bantay dito. Dito pa lang may bantay na. Kabilaan yan. Dati ah. Yan, dito pa lang may bantayan. So, may mga videos ako niyan. Umaga tsaka hapon ko lagi nakikita na may bantay lagi dyan. So, ngayon wala na. So, nakakailang daan na ako dito. Pero wala akong nakikita na nagbabantay. So, ganun talaga. Minsan nag-fade nga yung ano, fade away yung ano. So, isa pa dito sa baba, ilalim sa Cubao, Farmers ilalim, diyan mismo sa may ano na yan. Ilalim na ilalim na yan. Ilalim na ilalim na yan. So, lagi may nagbabantay diyan. Kabilaan din. Umaga tsaka hapon ko lagi dati nakikita. So, tingnan natin ngayon kung meron pa. So, pero nung mga nakaraang daan ko, mga ilang beses ako dumaan dito, umaga, hapon, tanghali, wala na ako nakikita. So, tingnan natin ulit ngayon. So, kasi medyo napapansin ko na ulit na siyempre, yung mga kapwa natin motorista, lalo na yung mga maiinipin, yung hindi, yung ayaw na ayaw na natatraffic, ayaw na ayaw na delay, ayaw na ayaw pumipila, na ganyan ganyan, eh, sinasamantala na ulit yung walang bantay dyan. Kasi aminin man natin o hindi, halos karamihan ng motorista alam na walang nagbabantay ngayon dyan. Kasi araw-araw sila dumadaan dito eh. Diba? Ikaw ba naman araw-araw dumadaan dito eh, araw-araw mo din gagawin to, yung ganito? Pumila, makipagsiksikan. Diba? Hindi, diba? Yung, sabi ko nga, yung mga mainipin nating mga kapwa motorista na mga ayaw na di-delay, eh, sasamantalahin yung pagkakataon na ano, walang bantay. Diba? O, kita mo, ayun oh. May nakikita tayo, nasa unahan, dumaan. So, ano talaga, alam na nilang walang bantay eh. Oh, ayan si kuya, oh, pumiglas na. Ayun na. <laughs> Di ba? Marami-rami na ulit tayo nakikita na ayun, di ba? Oh. Di ba? Na dumadaan dyan at sinasamantala na ulit dyan. Kasi nga alam nila na wala na ulit nagbabantay dyan. Oh, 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 mga pula, kulay blue. Oh.
Yari kayo dyan. Galit na tuloy yung bus driver. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Oh. Sarap. Nakainggit. Pag wala talaga tayong pambayad na 5,000. Dito tayo sa service road dumaan. <laughs> Uy, nag-rhyme pa. <laughs> Pag wala kang pambayad na 5,000, talagang magtiyaga ka dito sa service road dumaan. <laughs> Talagang dito lang tayo. Hindi tayo mangangahas na dumaan dyan kahit walang bantay. Mahirap na. Baka yung sabi ko nga, lagi kong sinasabi sa mga previous video ko tungkol dito sa EDSA busway na baka matsambahan mo yung tsamba. Diba? Yun ang nakakatakot doon eh. O diba? Wala na nagbabantay dito. Diba? Pati dun sa ilalim, wala nagbabantay. Sa may pinaka-farmers. Dito din wala na. So, diba? Tama tayo. Nag-fade na. <laughs> Ano ko nasabi ko din dati sa ano ko to eh, sa videos ko eh, na mga ilang araw o ilang linggo o ilang buwan kang tumigil sa pagbabantay ng mahigpit dyan. Kumbaga yung consistent mong magbantay dyan sa EDSA busway. Mga ilang yung mga nagtitino na ng mga riders na mga mainipin na nagtitino na, diba? Kumbaga umiiwas na na mahuli diyan kasi mahal ang multa, eh manunumbalik kasi, 'di ba? Sabi ko nga, alam nila na wala nang nagbabantay eh. 'Di ba? Manunumbalik yung mga yon. So magiging pasaway na ulit sila, magiging tawag dito, sasamantalahin na ulit nila yung pagkakataon na walang bantay, 'di ba? So, 'di ba? Yun ang ano natin diyan. Dati kong sinabi diyan. So, ayan, nangyayari na ngayon, 'di ba? Makikita nyo, ang dami na ulit dumadaan. Diba? So wala naman tayong magagawa sa mga kapwa natin motorista na yun, no? Kasi yun yung mga mainipin, ayaw ma-delay, ayaw ma-late, ayaw pumila, ayaw ma-traffic. Diba? So wala tayong magagawa doon, diba? Kaya good luck, good luck na lang. Araw-araw na sa balita yung EDSA busway na yan eh. So, good luck, good luck, good luck. Magandang umaga. Ride safe palagi sa mga paps natin na nakakasabay sa biyahe.